Kami magkakasama ngayon tatlo dahil yung tatlo kong kasama eh, wala eh.
Iniwan na kami.
Iniwan na kami kay paring Bernie, kay paring Aldwin, tsaka kay paring uh, Consi. Ayan, ingat kayo dyan. Sayang, hindi nyo nasaksihan ng ano eh, snow eh. Bali, ipapanood ko na lang kayo at uh, dadaan ko na lang kayo sa shoutout para maramdaman nyo. God bless sa inyo dyan sa Pinas. Enjoy mga pare ko eh. Yo mga par, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa labas. Kasama ko si Maku, ayan. Nandito, tsaka si Kuya Sami, ayan. Mga par, pinapanood namin ngayon ano, yung snow. Nag-umpisa na siyang pumatak pero hindi pa ganun ano, hindi pa ganun kalakasan. Medyo mahina pa siya, parang ambundarak lang siya. Maliliit pa, pero ano, basta ang limit, ang lamig nga eh. Ito, papakita ko sa inyo, binibidyohan nga namin eh. Kaso hindi pa ganun talaga siya ka-clear. Kaya eto, pakita ko. O yan, nakikita nyo mga par, oh, ayan si Mako, oh, kita nyo. Yan, ganun palang kaliliit yung mga ano, oh, yung mga pumapatak. Oh. Parang mas kita pa siya ngayon syempre sa may ilaw kasi nga ay gabi. Oh, ayan oh. Nag-umpisa na siya mga par. Ngayon, ngayon ang umpisa ng ano, pagpatak ng uh, yelo talaga. Oh. Ayan oh, mga tropa, napakalamig nga. Tiis na tiis kami rito dahil ano, napakalamig. Oh, makita lang namin ang pagpatak ng snow. Oh. Kita nyo naman oh. Ayan na. <laughs> Hindi pa lang talaga siya ganun kalakihan. Maliliit pa lang yung pagpatak niya. Oh. Ang galing mga par, nakakatuwa. Sana bukas eh ano, bukas ay malalaki to para mas kitang-kita natin. <laughs>
Baka hanggang limang piso.
Para mas kitang-kita natin yung pagpatak, grabe. Galing oh. Ayan. Sa may ilaw mga par oh. Mga pare ko, eh, bali umakyat na muna kami dito sa ano, sa bahay dahil ang lamig eh. Parang hindi pa kaya sa ngayon na ano, magstay. Talaga sa ano.
Bukas na kami magbablog.
Bali bukas itutuloy namin kasi hindi pa naman din talaga ganun kalakas yung ano, yung uh, yelo niya. Pero nakakatuwa na siya, talagang nakaka-excite. Natuwa ako, first time ko to mga par. Kaya kung tutusin nga, parang ayoko pang ano eh, ayoko pang pumasok. Dahil gusto ko pa makita pero hindi kaya yung lamig mga par, napakalamig kaya. Yo mga par, singit na rin pala dahil nandito na ako sa bago kong kwarto. Dahil iilan na lang kami dito, eh, ayun, magkakasama naman kami, oh. Ay si paring Maku, at ito ang aking kaibigan, oh, si paring Pehi, oh. Ayan, kami magkakasama ngayon tatlo dahil yung tatlo kong kasama eh, wala eh.
Iniwan na kami.
Iniwan na kami kay paring Bernie, kay paring Aldwin, tsaka kay paring uh, Consi. Ayan, ingat kayo dyan, sayang hindi nyo nasaksihan ng ano eh, snow eh. Bali, ipapanood ko na lang kayo at uh, dadaan ko na lang kayo sa shoutout para maramdaman nyo. God bless sa inyo dyan sa Pinas. Enjoy mga pare ko eh.